Nasa kustodiya na ngayon sa Makati Police Station ang rider na nagpanggap na miyembro ng A F P na si Angelito Rencio. Ayon sa Southern Police District o S P D, boluntaryong sumuko si Rencio upang harapin ang kasong isinampa sa kanya at matiyak ang kaligtasan nito. Magugunita na ipinag-utos ng D I L G sa P N P ang paghahanap kay Rencio matapos itong sumibat sa police station kung saan ito dinala ni Police Staff Sergeant Marsan Dulipas matapos itong arestuhin. Sinabi naman ni S P D Director Police General Roderick Mariano na hindi dating sundalo o reserve si Rencio na viral sa isang road rage incident na nangyari sa Makati City na nauna na ring sinabi ng A F P na walang Angelito Rencio sa kanilang database. Ayon pa kay Mariano na mayroong standing arrest warrant si Rencio gaya ng qualified theft, usurpation of authority at iba pa. Nahaharap naman si Rencio sa kasong usurpation of authority, illegal possession of firearms at resisting arrest sa Makati Prosecutor's Office na isinampa ni Dulipas. Sa ngayon ay iniimbestigahan na ang panig ng kwento ni Dulipas at inalis na rin sa pwesto ang dalawang pulis Makati nang pinayagang umalis si Rencio para kunin ang papeles ng kanyang baril. Matatanda ang makikita sa video na nakahelmet si Rencio habang nakahiga sa kalsada at nakaibabaw sa kanya ang nakasibilyang pulis na si Dulipas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Vergel Parba, S M nine News.